So, uh, dito na po ang ating uh, congressman, uh, chairman ng uh, transportation, uh, congressman ako, our uh, spiritual advisor. <laughs> okay, you are recognized. Thank you, Mr. Chair. Uh, Sergeant Makaraig. Yes, sir. Ikaw bang head ng DEU ng San Juan Police Station? Yes, sir. O ikaw ang head Team leader, Your Honor. I beg your pardon? Team leader po, Your Honor. Hindi. Yung opisina na DEU ng San Juan Police Station, sino ang boss doon? Bali, sir, ay, sa... Ako po ay Intel PNCO kasama po sa DEU at saka sa kasawaran PNCO po sa senior officer. Walang official na assigned doon? Dati po, sir, ay meron. Kaso kailangan po ng approval pagaling sa pideya ng DEU ay narilip po yung dati naming deputy kaya wala pa pong order yung bagong deputy po Your Honor. so ang ibig mong sabihin ah uh, walang official ng San Juan Police Station yung chief of police at saka yung assistant police chief bali po sir may dumating nung una po dadalaw po tapos may dumating pa pong kapitan na babae po yoron ah uh, pd why is that sila ng operation, hindi pinapaalam sa chief of police. Recording in progress. No, sir. Ano? Hindi po, sir. Hindi. So, dapat ipaalam. Sir. Ito bang operation na ito, eh, pinaalam ninyo sa inyong chief of police? Your Honor, after po nung mangyari. Sagutin mo yung tanong ko. Ang tanong ko sa iyo, ito bang operation na sinagawa po ninyo ay ipinalam mo muna sa iyong chief of police bago nyo ginawa yung operation. Importante yun eh. Hindi po, Your Honor. Hindi. So, ibig mong sabihin, uh, ikaw mismo ang lahat ng nagdesisyon na gagawa kayo ng operation laban kay uh, Brian Laresma. Ikaw lahat. Yes, sir. No, maha. ikaw ang nag-isip lahat kasama po yung mga kasama ko na makatanggap po ng information niyo, Ronald. Hindi, ikaw ang boss eh. Umiiwas ka kaagad eh. Iho. Ikaw ang boss ng DEU. Di ba? Yes, sir. So, ikaw ang uh, dapat nakakaalam lahat ng operation ng DEU, di ba? Yes, sir. As a of fact, kasama ka nga sa operation eh. Nandun ka sa area tapos sa affidavit mo gusto mo pang umiwas ikaw ang principal may kasalanan nito. kasi ikaw ang nag-isip lahat eh yung unang istorya na tinunong ni Chairman Abante ikaw ang gumawa nito ang presumption ay ikaw ang gumawa ng istorya na yon tama yes ikaw ang nagplano, nung may nangyari, ikaw ang gumawa ng istorya. Pero dito sa affidavit niyo, hindi pa rin ako kontento na nagsasabi kayo ng totoo. Kasi, uh, hindi nyo sinasabi sa akin, o dito sa committee na ito, yung sino talaga yung asset na nagsabi na nandun na si Brian Laresma doon sa lugar si uh, yung kapatid ba ni Sergeant Trinidad o yung sinasabi ni Sergeant Perez na aset niya na hindi naman yata dumating according to my information. Alin ang totoo? Yung asset po na sinasabi ni Sergeant Perez. Ha? Yung asset po na sinasabi ni Sergeant Perez, Your Honor. Sino yung aset na sinasabi ni Sergeant Perez? Ibabasya doon sa kapatid ni... ni Franklin Trinidad? Iba pa po, Your Honor. Iba. Hindi ba ang Kwanish... Uh, teka, nagsabit na ba kayo ng pangalan ng asset pala? Sabitin na po, sir, with the concept. Yes, sir. Yung uh, official siya na asset? Yes, sir. Na-interview mo na ba, Hepe, ay uh, uh, PD? No, sir. Eh, bakit hindi nyo tinatanong? Kung totoo yung sinasabi ng, kanila, ng Juan, uh, ng mga taga San Juan. Sir, uh, we just called the records coming from our intelligence branch, yung S2 namin. Yeah, but... Yes, sir. Uh, when, when you... yung mga tao mo sinasabi na yun ang asset nila, na kausap ni the late Brian Laresma, bakit hindi nyo i-verify kung totoo? Kasi nagtataka ako, bakit napasama ka aga, uh, sa istorya yung kapatid ni Sergeant uh, Trinidad? Yes. At nandun sa mga affidavit, uh, dito na nabasa ko, yung kapatid ni Sergeant Trinidad kumukuha ng basura doon kay Brian Laresma allegedly. Pumasok sa affidavit yun eh. Kung babasahin mo yung bagong affidavit na binigay, oh, kaya ko tinatanong, sino talaga yung asset na ginamit? Kasi ang iniisip ko, yung asset na totoo, hindi dumating. Ang tumawag kay, kay uh, ang nagsabi na nandun si Brian Lade, Lade, uh, Larenas ay si Franklin Trinidad. Oh, uh, alin ang totoo? Magsabi kayo ng totoo. Hindi nyo, kulang itong affidavit ninyo eh. Kung bubuin ko yung istorya, wala mga ito. Sino? Kasi kung hindi, mapipilitan kaming ipatawag yung asset. Hindi kayo magsasabi ng totoo? Sergeant Macaray? Sir, yung asset po talaga, bukod po yung kay sa kapatid ni Trinidad, ni Sergeant Trinidad. When you say, kung sinasabi mo bukod doon sa kapatid ni Sergeant Trinidad, anong, ibig, siya? anong participation ni Franklin Trinidad yan? hindi naman siya pulis. Abali, ah, sir, nakita nung time na yun na papunta dun yung kapatid ni Sergeant Trinidad na monitor din po niya ng kanyang kapatid. Ikaw so, na Ito naman, ay Iho. Ibig po. sabihin, mere coincidence yung sinasabi mo. Nagkataon. Ha? Huh? Ganun ba? Eh, yes, sir, dahil na monitor din, sir, nung umaga na nanggaling na, sir, doon Itong kapatid po ni Sergeant Trinidad ay kaya po pinamonitor po, uli po namin sa kanya na baka sakaling bumalik ito nung hapon, Your Honor. Okay uh, meron pa isang kulang. Anong oras talaga nangyari yung barilan? Uh, humigit kumulang, Your Honor, mga 6.36 po. Ang gabi. At ang tunay na nangyari, uh, dumating yung kayo, uh, nakasakay sa uh, green na sakyan, Nakita kayo ni Brian, tumakbo siya, binaril mo naman, Sergeant Perez, di po ba? Kaya ang tama niya, sa likod ng paa. Tama. Kasi yun naman ang istorya talaga eh. Pero, ang ginawa ninyo, gumawa kayo ng paraan, kagaya ng sabi ni uh, Chairman Barbers, nung nabaril nyo siya, ginawa nyo ng paraan na maging legitimate yung operation ninyo. Kasi magmula sa umpisa, mali na eh. Di ba sa diyan makaraig? Tama? Kaya nagtataka ako, 6, 6.36, 6.36, uh, 636 din yung pag-receive ng PDEA ng inyong coordination. Paano nangyari yun? Sino nagpadala ng coordination sa PDEA? Eh kasi true fax ba yon na PDEA yung coordination nila? Yes po sir, uh, true fax po. So, exacto uh, yung oras na pag-receive po uh, may ninyo? May I be corrected sir, uh, email po pala. Email. email. So, exacto yung oras na pag-receive, nandun yung time eh? Yes po sir. Yes. Kung 636 ang pag-receive ng PDEA don sa inyong email for coordination, 636 din sabi ninyo sa inyong mga affidavit, saka pagsagot nyo sa akin na nangyari yung barilan. Paano nangyari yon? Sino makakasagot po sa aking katanungan? Paano nangyari yun? Kasi yung istorya ninyo, maski sa affidavit ninyo, hindi nga ako naniniwala eh. Hindi ako naniniwala. Ah. ah? Sabi niyo nung last time, gagawa na kayo ng affidavit na katotohanan ang ilalagay ninyo. Pero hindi pa rin katotohanan yung nilalagay ninyo kasi Normal naman yun eh, naiiwas ninyo yung sarili ninyo. Kasi yun eh, normal. Instinct of self-preservation. Pero nangako kayo dito sa committee na ito na sasabihin nyo na yung buong katotohanan. Yung sinasabi niyo yung katotohanan, kulang po eh. Kulang. hindi pa rin yung sinasabi yung buong katotohanan. Yun ang, yun ang nakikita ko dito sa lahat ng affidavit na binigay nyo rito eh. And, uh, Mr. Chair, hindi naman nila ako masagot na yun eh, mukhang totoo yung aking sinasabi eh. Actually, are you done, uh, Chairman? No, gusto ko Not lang. Not yet. Okay, go ahead. I'll go to the Chief of Police. Uh, Idi, kilala mo ba yung Happy mo? Uh, I have known him since we were in Laguna, provincial police officer. So you had the occasion to work with him? Uh, he was the investigation officer of Laguna PNP while during that time sir, I was the chief of police of Kalamba City ikaw ba ang pumili sa kanya para maging hepe ng San Juan? No, sir. Uh, ko na lang po, sir. Ah, naratnan mo na lang siya? Yes, sir. Kasi, if you had had the occasion of working with him, then you would have known his capability. Tama po ba? Yes, sir. Oo. Oh. So, matanong kita, having known him, kung ikaw ang masusunod, siya bang gagawin mong hepe? No, sir. No? Yes, sir. And maybe you have your own reasons. Yes, sir. Yes. I will not venture to ask already the reasons. Kasi alam ko na rin siguro yan. Colonel Intal, could you please define to me the, the phrase command responsibility? Sir, sa doctrine ng command responsibility po sir dapat lahat sir ng nang, uh, nangyayari sa sa unit sir ay alam dapat ng commander po sir kaya ka pala nagkakalintik-lintik eh. Ang doctrine of command responsibility states that a commander is supposed to, to be responsible for whatever his men would do and would fail to do. Dito sa nangyaring ito, wala kang kaalam-alam. Doon pa lang, ay may, may problema kana sa command responsibility. So, I think, uh, PD, I think you know what to do. And you would know the charges that will be filed against him administratively. Thank you, Mr. Chair. Exactly and under Executive Order No. 226, uh, Section 1, precisely, neglect of duty under the doctrine of command responsibility. Ayan o, babasahin ko. Any government official or supervisor or officer of the Philippine National Police or any or that of any other law enforcement agency shall be held accountable for neglect of duty under the doctrine of command responsibility. If he has knowledge that a crime or offense shall be committed, is being committed, or has been committed, By his subordinates or by others within his area of responsibility, and despite such knowledge, he did not take preventive or corrective action either before, during, or immediately after its commission. And that's the reason why we have a um, investigation like this because we wanted to find out if all the laws and uh, orders that were executed by the different agencies are being implemented. And we haven't seen any wrong with the laws that we have right now. Only that rule. Governing the uh, the transfer of the uh, members of our PNP to their uh, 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 place of uh, of uh, where they were born. That's Yun uh, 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 uh advantage and disadvantages. And we'd like to direct the PNP, no? uh, especially Chi uh, PNP. Uh, uh, Marbil, na sana po ma-consider ma, ma yung mga ganitong mga klase ng uh, transfer of power uh, PNP. I think um, it's high time that we have to review that ruling of the PNP. Kasi pag binabasa ko itong Executive Order No. 226, sa eh, saka yung uh, 91, ano? 9165 ba yan? Oh, oh, wala akong masyadong makitang need to, to be amended eh. It's more of the implementation of the law eh. Strict implementation and the guidance of the superior of the areas. Nasa inyo eh, nasa, nasa leader eh, nasa hepe, nasa PD, nasa RD eh. Di ba? Encourage your men to accomplish a lot of things but in a right way.